Ano ba ang pinakamahalagang kayamanan sa mundong ito? Ito yung kuminsan na talaga namang napapabayaan natin. Akala natin, tinitake for granted natin na ang kayamanan na mahalaga ay yung material na nakikita natin. Pera, ari-arian, mga lupa, alahas, o ano paman. Pero hindi natin alam na napakahalagang kayamanan na dapat at meron tayo nun. Lahat meron tayong napakahalagang kayamanan na yan. Ito ang ating kalusugan. Kaya nga sinasabi, di ba, gasgas na yung salitang health is wealth. Tunay naman na ang talagang kalusugan ang tunay na kayamanan. Kasi bakit? Kung sakaling ang dami mong ari-arian, dami mong property, dami mong pera, billion-billion na. Sige, kung trillion pa, meron. Pero kung bagsak ang kalusugan mo, lahat devastated yan. Kaya dapat unahin natin ang ating kalusugan. Lalo sa ating mga security personnel. Sobrang napapabayaan natin ang kalusugan natin. Tama, trabaho tayo ng trabaho. 12 hours, walang day off, diba? Gigimik pa, pero sa gimmick na isisingit natin, hindi naman masama yan. You have to reward yourself, tama po yan. Pero bakit ang ating kalusugan pinapabayaan natin? Hindi natin binibigyan ng tamang panahon. Kahit sa isang araw, 30 minutes, workout, walking, jogging, o ano pa man, basta't igalaw yung mga katawan natin. Bigyan natin ng time. Nabibigyan nga natin ng oras yung mga bagay na supposed to be hindi naman dapat eh. Pero bakit ang kalusugan natin? Na alam naman natin yung katawan natin ang puhunan natin. Diba? Pangit pakinggan eh. Alam niyo ba binebenta natin yung katawan natin sa mga kumpanya kung nasaan tayo? Sa mga agency natin, ano yung binibenta natin dyan? Skill natin, di ba? Nasaan yung skill natin? Di ba nasa katawan natin? Kaya napakahalaga ng katawan. Hindi lang sinasabi, di ba, yung mga mabababang rin sinasabi natin na nagbebenta. Kahit tayo mga manggagawa, lahat ng empleyado binenta ang katawan. Di ba kung pag-aaralan natin, ano ibebenta mo? Yung anino mo? Yung kaluluwa mo? Hindi naman, di ba? Skill mo nasa katawan mo yan. Magaling kang accounting, magaling kang security, magaling kang officer. Saan nagmumula yan? Sa katawan mo. Paano kung bagsak ang katawan mo? Nagkasakit ka. So, paano mo maiaan yung sarili mo sa client, lalo especially kung nagtatrabaho? Kahit na negosyante ka. Alam ba natin ang mga mayayaman, mga negosyante, tingnan niyo yung galaw nila. Mas priority ng health nila. Bumibili sila ng mga condos na may mga amenities. Diba? May mga gym, pwede silang mag-walking doon sa kanilang area. Meron silang pool para magsuswimming sila. Diba? Iyon eh, hindi yung kapritsyo, hindi iyon ka. So kasi mayayaman kaya nag-i-enroll sa gym ng libo-libo yan eh. Hindi nyo ba alam na yung pera na ginagamit nila, mas higit na lalaki yan kapag yung health nila maganda. Diba?
Ano sila, healthy sila. Kasi dapat, yun nga, physically fit ka dapat. Mentally, especially. Emotionally. Kasi kung yung physically mo, bagsak, yung emotion mo and your mental health mo, bagsak din po yan. Kaya dapat